Magandang umaga, mahal na kaluluwa. Nawa'y pagpalain ng Diyos ang iyong buhay, ang iyong tahanan, at ang buong iyong pamilya. Isa na namang pagkakataon ang ibinigay ng Panginoon upang tayo'y magsimulang muli palakasin ang ating pananampalataya at tiwalaan ang ating espiritu. Bago pa ang anumang bagay, pinili nating ilagay ang Diyos sa unang lugar at ialay sa Kanya ang sandali ng ating araw. Sa oras na ito, ng panalangin itinataas natin ang ating puso sa langit bilang pasasalamat sapagkat kahit sa gitna ng unos, ang presensya ng Diyos ang siyang nagpapalakas sa atin. Siya ang ating matibay na kanlungan na nagpapahid ng luha at nagbibigay lakas sa oras ng kahinaan. Kung ikaw ay nakikinig ngayon, tandaan mo hindi ito aksidente. May plano ang Diyos para sa iyo at ngayon ay niyang ipaalala na hindi ka nag-iisa. Bawat hakbang mo ay nasa ilalim kanyang banal na proteksyon. Huminga siya ng malalim at manatili rito hanggang sa dulo. Sapagkat ang panalangin ito ay maaaring baguhin ang iyong araw o marahil ang iyong buhay. At kung ikaw ay nananalig sa mga salitang ito, isulat sa mga komento: Panginoon, pinipili kong ilagay sa unang lugar sa bawat araw ng aking buhay. Hindi lang ito pananalita, ito ay paninindigan ng iyong espiritu. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, para sa isa pang araw sa iyong presensya. Ngayong umaga ang panalangin, itinataas namin ang aming pasasalamat sa aming minamahal na Diyos para sa kanyang walang hanggang kabutihan at sa lakas na kanyang ibinibigay upang kami makapagpatuloy kahit sa pinakamatinding pagsubok. Salamat po, Panginoon, sa pagpanibago ng aming lakas at sa pagiging aming matibay na kanlungan. Ako po si Vanessa Santos at nais kong ipaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa sa lakbay na ito. Ang Diyos, ang iyong mga, ang iyong kalasag, at ang katiyakan na may darating pang mas magagandang araw. Siya ang nagbibigay sa iyo ng lakas at tapang upang mapagtagumpayan ang bawat labanan. Magtiwala ka sa layunin ng Diyos para sa iyong buhay, kahit pa tila walang saysay ang mga pangyayari. Alam mo na ang Diyos ang may kontrol sa lahat at siya ay kumikilos sa mga detalye upang maihanda ang pinakamabuti para sa iyo. Huwag kang panghinaan ng loob sa mga balakid. Itaas mo ang iyong ulo na may pananampalataya at magpatuloy sapagkat itinakda na ng Diyos ang iyong tagumpay. Anuman ang harapin mo sa araw na ito, ang Panginoon ang lalaban para sa iyo. Ialay mo sa Kanya ang iyong mga takot at mga alalahanin. At tanggapin mo ang lakas na kailangan upang magpatuloy sapagkat tapat ang Diyos na palakasin ka at tulungan kang mapagtagumpayan ang anumang hamon. At kung tunay mong pinaniniwalaan ang mga salitang ito, isulat mo ngayon sa mga komento ng may buong pananampalataya: Panginoon, tuparin mo ang iyong mga pangako sa aking buhay at ipagkaloob mo sa akin ang iyong tagumpay sa pangalan ni Jesus. Ngayon, pakalmahin mo ang iyong puso at tayo ay makipag-usap sa Diyos Amang mapagmahal. Sa pangalan ni Jesus, narito kami ngayon kasama ang aming minamahal na pamilya ng panalangin upang ialay ang aming puso sa iyo upang pagpalain mo kami at balutin ng iyong pag-ibig at banal na proteksyon. Alam namin, Panginoon, na walang kapangyarihang higit sa iyo at walang makakaya higit sa iyong kalooban. Kaya naman kami ay dumadalangin sa iyo na isakatuparan mo ang iyong kalooban sa aming mga buhay. Sapagkat narito kami upang paglingkuran ka at isabuhay ang iyong kaharian dito sa lupa. Ikaw ang Panginoon ng aming buhay, ang siyang nagtutumon ng aming bangka at sa gitna ng pinakamatitinding bagyo, ikaw ang mahigpit na humahawak sa aming kamay at tumatawag sa amin na lumakad sa ibabaw ng tubig. Ikaw ang siyang nag-uutos sa hangin na tumahimik at sa dagat na huminto sa pag-alon. Ikaw ang Diyos na kailanman hindi kami iniwan kahit sa pinakamadilim na sandali ng aming buhay. Kahit pa harapin namin ang pinakamabibigat na pagsubok, hawak namin ang iyong pangako na hindi mo kami pababayaan. Ang iyong kamay ay nakapatong sa amin, inilalayo kami sa lahat ng nakatagong panganib at sa anumang gawa ng kasamaan. Ang iyong mga mata ay nakamasid sa amin, ginagabayan ang aming mga hakbang patungo sa iyong liwanag at iniingatan kami mula sa anumang pagtatangkang sumira sa amin. Sapagkat Ikaw ang aming Diyos, at Ikaw ang aming minamahal na Ama. Ama namin na nasa langit, sambahin nawa ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin nawa ang loob mo, dito sa lupa, gaya ng sa langit. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa at patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nakakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa lahat ng masama. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kaluwalhatian, magpakailanman. Amen. Ama, sa pangalan ni Jesus, kami ay lumuluhod sa iyong harapan at ang aming papuri at pagsamba sa iyo ang nais naming maging karapat-dapat sa iyong kaluwalhatian at kapangyarihan. Kailangan namin, O Diyos, ang iyong karunungan upang makagawa ng tamang mga desisyon. Kinakailangan namin ang iyong liwanag upang palayasin ang lahat ng kadiliman sa aming landas. Halina, Banal na Espiritu ng Diyos, at puspusin mo kami ng iyong kapangyarihan. Halina, Espiritu Santo, sa aming mga buhay at ipakita mo sa amin ang iyong kaluwalhatian. Sindihan mo ang iyong apoy na tumutupok at pawiin sa amin ang lahat ng hindi mula sa iyo. Ilayo mo kami sa lahat ng malulupit at marahas na kaaway. Ilayo mo kami sa lahat ng bagay na hindi nagbibigay kaluwalhatian sa iyo. Dalhin mo ang kasaganaan sa aming tahanan. Punuin mo ang aming hapag ng iyong masaganang biyaya. Punuin mo ang aming mga bodega. Pagpalain mo ang aming trabaho at kalagayang pinansyal. Pagpalain mo ang aming pamilya. Ibalik mo ang pagkakaisa at pag-ibig. Pagalingin mo ang mga mag-asawang nasa krisis, isauli mo ang lahat ng kinuha ng kaaway. Panibaguhin mo ang aming pag-asa. Punuin mo ng kagalakan ang aming mga puso. Ibalik mo ang iyong liwanag sa aming buhay at ipahayag mo ang iyong makapangyarihang kapangyarihan, sapagkat ang Panginoon ang aking pastol, at hindi ako magkukulang. Pinapahiga niya ako sa luntiang pastulan. Inukay niya ako sa tabi ng na mapayapa. Inaaliw niya ang aking kaluluwa. Inaaka niya ako sa mga landas ng katuwiran, alang-alang sa kanyang pangalan. Kahit na ako'y lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sa anumang kasamaan sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ang siyang nagpapalakas sa akin. Inihanda mo ang isang hapag sa harap ko, sa harap ng aking mga kaaway. Pinapahiran mo ng langis ang aking ulo, at umaapaw ang aking saro. Tiyak na ang iyong kabutihan at ang iyong kaawahan ay susunod sa akin sa lahat ng araw ng aking buhay. At ako ay mananahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Ang salita ng Diyos para sa araw na ito ay matatagpuan sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata thirty-four, Talata eighteen, Ang Panginoon ay malapit sa mga may pusong wasak at iniligtas ang mga may bagbag na espiritu. Ama, sa pangalan ni Jesus, kailangan po namin ang iyong pag-ibig upang makalampas sa dagat ng ng pagsubok. Iniaalay namin sa iyo, Panginoon, ang aming mapagpakumbaba at bagbag na puso. At inihain namin na iligtas mo ang aming pagkaw na espiritu. Kami dumadaing sa iyo, O Diyos, upang ikaw ay kumilos sa aming kalagitnaan at magdala ng ginhawa sa gitna ng aming mga kabalisa at dalamhati. Kailangan namin, Ama, ang iyong kapangyarihan sa aming mga buhay upang mapagtagumpayan namin ang bawat hadlang sa landas. Ipinapanalangin namin, minamahal na Ama, na pumasok ka sa aming tahanan at ibuhos ang iyong pagpapait sa bawat isa sa aming pamilya. Pagalingin mo ang aming mga karamdaman, Panginoon, at palayasin mo ang lahat ng sakit. Itaboy mo ang lahat ng kapangyarihan ng kadiliman. Wasakin mo ang lahat ng bitag na inianda laban sa amin. Wakasan mo, Panginoon, ang lahat ng aming mga kaaway. At sirain mo ang bawat gawa ng may at kasamaan na isinagawa laban sa amin. Pagpalain mo ang aming tahanan, pagyamanin mo ang aming sambahayan, pag-ibayuhin mo ang mga relasyong wasak, at ibuhos mo ang iyong banal na espiritu sa amin sapagkat ang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Sasabihin ko tungkol sa Panginoon, siya ang aking Diyos, ang aking kanlungan, ang aking kuta, sa Kanya ako magtitiwala. Sapagkat ililigtas niya tayo sa bitag ng mangguhuli at sa mapaminsalang salot. Kanyang tatakpan ka ng kanyang mga pakpak, at sa ilalim ng kanyang mga bisig ay ako'y. Ang kanyang katotohanan ay magiging iyong kalasag at baluti. Hindi ka matatakot sa kilabot sa gabi, ni sa palasong umaahibis sa araw, ni sa salot na gumagala sa kadiliman, ni sa pag sumasalanta sa katanghalian. Isang libo ang babagsak sa iyong tabi, sampung libo sa iyong kanan. Ngunit hindi ka maano. Tanging sa iyong mga mata mo lamang ito makikita at mapagmamasdan ang kabayaran sa mga masama. Sapagkat ikaw, O Panginoon, ay aking kanlungan, ginawa mong iyong tahanan ang kataas-taasan. Walang kasamaan ang darating sa iyo, ni salot na lalapit sa iyong tahanan. Sapagkat utusan niya ang kanyang mga anghel upang bantayan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Bubuhatin ka nila sa kanilang mga kamay upang hindi matisod ang iyong paa sa bato. Yuyurakan mo ang leon, at ang ahas, yayapakan mo ang batang leon, at ang ulupong, sapagkat siya'y buong pusong nagmahal sa akin. Kaya ililigtas ko siya, aking ingatan siya, sapagkat alam niya ang aking pangalan. Siya ay tatawag sa akin at ako'y sasagot sa kanya, ako isasaklolo sa kanya sa oras ng kagipitan, aking ililigtas siya at pararangalan. Aking bubusuhin siya ng mahabang buhay at ipakikita ko sa kanya ang aking kaligtasan. Amang mapagmahal, sa pangalan ni Jesus, kami nananalig sa iyong kapangyarihan upang kami iligtas mula sa aming mga kaaway at sa lahat ng anyo ng kasamaan. Inilalagay namin sa iyong mga kamay ang pamumuno sa aming mga buhay at lubos kaming nagpapasakop sa iyong para sa iyo kami naglilingkod at isinasagawa ang iyong kalooban. Kami ay naligtas at pinalaya sa pamamagitan ng makapangyarihang dugo ng iyong anak na si Jesus na nagpatawad sa amin sa lahat ng aming mga kasalanan. At kahit na hindi kami karapat-dapat sa ganong dakilang pag-ibig, kami tinanggap ng iyong awa at pinagpala ng iyong biyaya. At dahil dito, Ama, taos puso kaming nagpapasalamat sa iyo. At sa pangalan ni Jesus kami nananalangin. Amen. Na nawa'y lumiwanag ang ilaw ng Panginoon sa aming mga landas. At huwag niyang alisin ang kanyang mata sa amin. Purihin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siya na nabubuhay at naghahari magpakailanman. Bukas, muli tayong makikita kung ito ang kalooban ng Amang. Pagpalain kang.